Ayan, ito yung guys, oh. Ngayon ko lang talaga nalaman na ganito pala ang paggawa ng mga building. <laughs> Na yung ano, yung tawag nito, yung mga hollow blocks. Kasi 'di ba, ang alam ko lang kasi sa Pinas, kasi nung nagpagawa kami ng bahay <laughs> na, 'di ba yung mga hollow blocks maliliit yon. Ngayon ko lang nalaman na dito pala pag gumawa ng mga building, ganito pala kalaki yung mga hollow blocks. Kaya yan, oh, yan na naman, oh, may dumaan, oh. <laughs> Sabi ko, ala, ganun pala yun. Kaya pala ang bilis, di ba? Tingnan mo, ang lalaki, di ba? Parang isang hollow blocks. Ano ba tawag yan? Hollow blocks ba ang tawag yan? Kasi di ba ang lalaki? Ayun, oh, yun, oh. Ayun, di ba yan? Ano ba tawag yan? Ayan. Di ba ang lalaki niya? <laughs> Kaya sabi ko, kaya pala mabilis ang paggawa. Alam mo ano to eh, at talagang matibay siguro dito. Ano, kasi ganyan siya kalaki. Saka 'di ba, parang sa Pinas, pag gumawa ka ng bahay, ang daming mga, ano tawag nun, mga kabilya. <laughs> Dito parang madami din naman siya, pero ano, parang isahan lang, tapos ang sobrang laki. 'Di ba? Ano ba tawag diyan? Kasi alam nyo, siguro mga magdalawang taon na to. Yung pinakapundasyon niya, ang pagkakaalam ko, mag-isang taon yun bago na ganyan na siya, nakalabas na yung pinaka-building niya. Kasi noon, nung ginagawa pa yung pinakapundasyon niya, ang tagal, parang mas mabusisi sila sa pinakapundasyon ng building pala, kaya pala matitibay. <laughs> Ganun pala yun. <laughs> Kaya ayan, oh, ang laki nito guys. Paikot pa yan doon, no? Sobrang laki. Kaya pala sabi ko, ano to, pag grabe, million siguro ang gastos dito, ano? <laughs> Pag gumagawa ka pala niyan, milyon-milyon, grabe. Ilang palapag yan, tapos sobrang laki. Tapos ganyan pa, oh. Ayan, oh. Grabe yung mga construction dito sa Singapore. Parang kakaiba siya, oh. Ayan, oh.